Hello guys, welcome to my vlog. So ako din i-share ninyo ang ako ang giluto ron karon sa rest day sa weekend. So moadto ko sa Lamasan, guys, para mopalit og ingredients ug panglasa. So mao pay pag-abot nako ani sa balay para mag-prepare sa mga iluto nako karong adlaw this weekend. So mag-prepare ko sa akoang karne, akong hiwaon nako. O ako ang lutoon nga sapayan. Mao ni pinaka the best karon nga weekend, guys. Mao ni akong gusto nga buhaton ng adlaw. Gusto na nako i-share ninyo ang ako ang lutoon ron. So kani guys, nag-prepare ko sa ako ang gisa nako. So mahilig di ko gisa diay og daghan nga bombay, ahos. Then mahilig sa pud ko mogamit og lemon, guys. Then kani sa pinaka nindot i-combination sa akong mga niluto kaning sibuyas dahon. Mahilig ko pichay sa mga sabaw-sabaw kay karon ang akong giluto ron sa weekend is magluto og sabaw nga ako ang pirmi nako lutoon. Kinamatisan nga sabaw. So nakita ninyo nga naghiwa og kamatis. So that's why pinakanindot nga combination ni akong para nako, guys. Mao ni pirmi nako lutoon. So mana nagprepare na ko. Okay na ang akong gi-prepare, finish na. Nagpabukal na ko mantika ni, then naggisa na ko. So nindot kay tan-awon. Nagluto na ko og baboy. Ako nang gipaluto, timplahan ako og asin. So mao ni siya, guys, akong lutoon nun. Bali adobong baboy na Pinoy style lang gyud ni siya. Pang budget meal lang ni. Dili kay siya gasto. Black beans, dahon laurel, at usa po ni guys nga akong ganahan nga i-combination ni guys is kaning nay lemon, guys. Then i-add sa ko og paminta nga powder. Then i-half cook ni nako siya, guys. Maluto-luto gamay. Ako man ang tan-awon, ukbon nako ang taklob niya, then okay okay na. So baliduhan siya akong lutoon. Naa poy paborito nako nga sabaw nako, guys. Pichay nga sabaw nga kinagi kamatisan nako. Ang subak, akong gisubak ani is pwede isda, pwede pinirito, pero sa karon guys kay best day ron para nako ang weekend. So magluto ko og sapayan nga sabaw nako.
So perfect rin ron guys, nindot kay nagporma ni ron. Kinamatis ni guys, mao jud ni ako ang paborito. Labi na ni kaning usa, pichay, pinaka the best kini, mao ni akong ganahan. Pichay the best. <clears throat> So ako gusto ko nga akong nag-share ninyo today, weekend man nun ako guys, rest day ron ako sa trabaho, so wala ko trabaho ron. Mao nang video ko ani. <clears throat> Gusto na ko i-share ninyo guys akong giluto ron nga karong adlaw. So nindot na kay siya porma gid ang adobo nako nga baboy, Pinoy style din kani isa sad mo'y nakapabida karong weekend ako guys, sabaw na sabaw nga sa paing initlogan, gwapa kayo, mas pareha ka gwapahan nimo. <laughs> So tanawa guys, tanawa ang itsura guys. So ako din gitilawan guys og nagustuhan ako ron. Sakto kayo kay kapoy ko gikan workout, so nindot kayo. Gikan pud ko nag-jogging ana kadlawon. So ayan guys. Thanks for watching and salamat. See you sa next upload na akong video.